I'm thinking about you, baby, and I don't know what to do.
Ah, hi sir, excuse me. Ah, pwede ba ako magtanong sa inyo? Pwede ba kayong ano, ma-interview about life? Naghahanap kasi ako ng ano, stranger na pwede kong ma-interview about life kung okay lang sa inyo.
Okay lang naman po.
Ah, sir, matanong ko, ano pangalan mo?
Ako nga po pala si Cyrus.
Sir, kano ano mo siya?
Asawa ko po siya, siya po yung bagong buhay ko. Siya na rin po yung bumubuo ng buhay ko.
Wow. Sir, ilang taon na po kayo nagsasama?
Magdadalawang taon pa lang po kami.
More.
More than, magti three years.
Matanong ko lang sir, bakit mo nasabing siya yung nakapagpabago ng buhay mo?
Kasi sa kanya ko naranasan magkaroon ng takot. Matakot na mawala siya, maiwanan ako mag-isa. Kasi siya lang yung bukod tanging ano eh, nakakita ng mga, ng mga nagagawa akong tama. Kumpara sa iba kasi yung pagpamilya mo eh. Kumbaga siya lang sumuporta sa lahat ng mga pinapangarap ko. Kaya para sa akin, wala yung buhay ko ngayon pag wala siya.
Things I've never understood, they all make sense when I'm with you.
Siguro dati na nasa mundo ka pa ng makasalanan, parang gano'n?
Parang nasa ganun na nga po. Kasi simula din po nung nagka-baby po kami, mas natuto akong ano, totoong ingatan yung buhay ko para mas maalagaan ko pa sila. Natuto akong ano, magpahalaga sa buhay talaga. Kasi dati, nung ako lang mag-isa, parang mabigyan ko lang ng kasayahan yung sarili ko, okay na ako dun eh. Kahit yung bukas, wala na akong pakialam dun eh. Basta may, maging masaya lang ako ngayong araw. Yun na lang yung sa akin dati.
Barkada o pamilya?
Para sa akin, ano, pamilya. Kasi kahit anong mangyari, hindi na mababago yan, pamilya at pamilya mo pa yan eh. Kung may unang iintindi sa'yo, yun yung pamilya mo. Kung may unang magagalit din kung may mali kang ginagawa, yun yung pamilya mo.
Finding so-called love, you leave it behind.
Ah, describe mo si ma'am in one word.
Para siyang puno.
Wow, bakit parang nasabi mo para siyang puno?
Kung wala siya, wala rin ako dito sa mundong to.
Sana all.
Kaya po puno, kasi yung puno, di ba alam natin yung puno, nakakapagbigay siya sa atin ng maayos na hangin. Para sa akin, ganun po. Sobrang nakakahinga ng maluwag yung paggaling mong trabaho, uuwi ka sa pamilya mo. Sobrang sarap po yun sa pakiramdam.
Wow, nice one.
Sana all.
Sir, pwede ba matanong, gaano mo kamahal si ma'am?
Mas mahal ko siya higit sa buhay ko.
Mas mahal ko siya higit sa buhay ko.
Finding so-called love, you leave it behind.
Wow, anong kaya mong gawin para sa pamilya mo?
Wala akong hindi gagawin para sa pamilya ko eh, kasi sila yung mundo ko eh. Sila yung kahulugan ng bakit masaya yung buhay.
Nice one. Ang sarap nun.
Sana all.
Ano yung malungkot sa buhay mo? Kung iisipin mo siya, magiging malungkot sa buhay mo.
Yung magpapalungkot sa akin sa buhay ko, yung pag napalayo ako sa pamilya ko. Yun yung pinaka magpapalungkot sa buhay ko.
Wow. So gusto mo talaga lagi silang kasama, ganun.
Kung hindi na ako kailangan magtrabaho pa, hindi ko na kailangan pang lumayo kahit sabayan ko sila sa paglaki nila eh. Kasi sino ba naman tatay ang gustong malayo sa mga anak niya? Siyempre gustong gusto ko pa rin makita yung unang pagsalita, unang maglalakad, unang pag-ano. Yun lang yung gusto ko bilang isang tatay.
But now I feel so sure, I'll listen to my heart this
Sana all.
Ah, if ever na mag-cheat si ma'am, magiging okay ba to sa'yo?
time.
Depende po sa sitwasyon kasi tao lang po ako eh. Minsan nakakagawa rin po talaga ako ng pagkakamali. Possible po kasi na kung mangyayari man po mag-cheat siya, baka dahil din po sa akin, baka lang po nagkaroon ako ng pagkukulang sa kanya. Hindi ko siya natatanong kung ano pa ba, kung okay pa ba kami, kung okay pa po yung sitwasyon. Pero para sa akin po, tatanggapin ko pa rin po siya kasi normal lang naman po magkamali. Pero hindi naman po yung magiging sapat na dahilan para gumawa ka ng mali.
Nice one. <laughs> Napakagaling talaga sumagot ni sir. So, syempre doon naniniwala ka nga sa second chance. Ah. Magkakaroon pa ba kayo ng closure?
Para sa akin, oh, magkakaroon pa rin kami ng closure kasi hindi ko naiisipin yung damdamin ko. Iisipin ko na lang at aalagaan ko na lang yung puso at isip ng mga anak ko. Kasi ako pwede pa ako makaintindi yung mga bata kong anak. Ayoko rin makita nila na magkakalayo. Siguro kahit sa akin na lang kasi ako naman yung lalaki na handang dapat mag-adjust na mag-adjust eh. Kasi gusto ko yung buo lang lagi yung pamilya ko. Wala po akong hindi gagawin para lang mag-stay sa akin yung pamilya ko.
But I've resigned myself to thinking mine is just another story often told.
Nice one. Sir, sa mga katulad mo, ano yung gusto mo masabi sa ibang tao para kapulutan ng aral, yun ang magiging experience ng buhay mo? Ano yung gusto mo maipayo sa kanila para maging going stronger yung pagsasama niyo ng pamilya mo?
Payo ko lang sa mga bumubuo ng pamilya at sa naiisip pa lang bumuo ng pamilya, pag-isipan nyo mabuti at huwag kayong papadala sa ano, sa bugso ng damdamin. Kung maaari, huwag kayong magdidesisyon. Pag malungkot kayo, masaya kayo, dapat balance yung emosyon nyo kasi minsan yung tukso nagkalat lang sa paligid. Pag nag-away kayo ng asawa mo, andyan na yon yung tukso sa paligid. Ngayon, tatatagan mo na lang yung sarili mo kung paano mo titindigan yung paninindigan sa kinakasama mo.
Wow! <laughs> Galing!
I know that what I found was once in a lifetime.
Napakaswerte ni sir. Ah, napakaswerte pala ni ma'am. <laughs> Sir, may motto ka ba sa buhay?
Concentrate your mind on the present moment.
Promote mo, sir.
Ah, gusto kong ipakilala sa inyo yung imbensyon ng aking isip na isang way din para ma-express ko kung ano yung nilalaman ng isip ko at saka ng damdamin ko.
I know there's no way out, 'cause it's once in a
Pwede nyong bisitahin yung page ko na Kasalukuyan Clothing.
Wow! Thank you, sir. Maraming salamat sa napakagandang istorya at binahagi mo sa Istokwa ng Biñan. Thank you.